Gilid ng patubig. Dito sa gilid ng patubig sa sapa ng Tabang Plaridel. Ayan o, nagre-retrap sila. Ano yan? Papalitan pa o ganyan na yan?
Kustura po. Kustura. Kustura pa yan.
Sas ah?
Kustura pa.
Sasa, igaganon ba? Papalitan na?
Kustura lang, lang.
Ah, hindi na. Ganyan na, no? Ah.
Yung, yung tuktukan.
Dugtungan? Ah, yung ano, yan, tatapalan pa, no?
Oo, oh, yung kustura. Pinong binis pa ilalagay dyan, oh.
Ah.
Para pantay.
Eh, nakita ko kahapon sa, doon sa, maganda yung ginawa nyo doon, ah, sa may Plaridel. Tapos nilagyan pa ng kwan, yung mga parang pinakaharang, na upo, parang upuan.
Meron din yan, ganun.
Ha?
Meron din yan.
Gumanda, naging, pa, naging parang park. Lilinis kayo sa sapa, eh. Mawala na yung mga ano, mga dugyot-dugyot na yan. Ha?
May ilaw.
Ah, maganda yun pagka nag-straight no?
Madilim din.
Ta oh, mas, tsaka pagka nag-straight light yan, maganda.
Wala makapaglalakad na dyan yung mga ano.
Oo, tsaka isa pa, pagka traffic dyan sa Roca, pwede labasan, uh, maging ano to.
Sige. Mamaya ko tirahin yan. Huwag mong aalisin yan kitanghali ah.
Para sa Antarctico eh.
Patulog ko to para di ako lamok eh.
Ah. Ma, ma, pag nakita ng engineer, sasabihin siya pinakamasipag, papawisan eh.
Kunwari siya nasa ano, Amerika.
Yan ang masipag na bata. Yung pala, pinawisan sa kasuotan. <laughs> Ayan, oh. Mukhang bagong gawa. Malambot pa yan, oh. Kahapon lang yan.
Lang yan eh.
Kaya pala malambot pa eh. Saan nyo inahalo eh? Mano-mano na lang. Saan nyo inahalo? Ah, masih sa mixer. Eh, iba-iba. Pagka, pagka mixer, eh, iba-iba. Kasi, yun eh, halong-halo talaga eh. Hindi ka mukha na ibang magagawa. Pagkalagay ng semento, bibiyakin ka na kagad. <laughs> Yung ano, nakakita mo ganyan eh.
Kami.
Buhangin, pagkabigay ng, pagkalagay ng semento, biyak na kagad, lagay tubig.
May takal naman sa amin.
Anong, ta anong takal nyo kadalasan? Mga apat?
Bote.
Ha?
Bote mo isang supot. Boteng timba.
Ah, dosin tiba. Ah, punuan yan.
Hindi. Hindi naman puno.
Hanggang sa may hawakan na yan? Oo nga. Isang supot yon.
Baka pagka mixer, matibay na yun.
Oh, dalawa yun eh.
Tiyan mo yung kalsada, yung kalsada di sa Ramona, ano, sampung timba, isang simento. Pero hanggang hindi pa nabibiyak eh.
Hmm.
<laughs> Ang gin-, tapos sa ibabaw, hinagisa lang ng puro, baka nga tingnan. Pero hanggang hindi pa nabibiyak. Walang, ano, walang pitak-pitak.
Grabay nagdala doon.
Ah, yung graba, no.
Grabang mga G one.
Ito sa may Ramona do.
Ito, ready mix to eh.
May gamot ito kung nagbubuhos ito.
Yan, ready mix yan, oh.
Ready mix to, kaya matibay.
Mm. Tiba yan. Basta ma-, mahalaga lang yung mas, masiksik yung lupa.
Eh, yung ginawa namin una na yan. Tamo, lalaki ng truck na dumadaan, nalalapit.
Oo. Hindi, yung banda roon, yun talaga lihitin mo matibay yun. Pero ito, bagong tambak. Pero pag nadaan ng ano ni, lalo ngayon, pag nadadaan ng delivery, bayo, ano yan, ba-, babaw
Oo.
Tipisilin pa yan.
na yan.
Pipisilin pa yan.
Oo.
Pag napatag na yan ang gusto, pipisilin pa yan. Bago buhusan.
Ano yung tubong yun? Tagusan doon sa kabila? Eh, yung orange na yan?
Oh, dito.
Ha? Hindi, tagusan doon? Hindi.
Ah, eh, puputulin lang yun.
Tagusan yun?
Tagos yun.
Sino nagbaon sila? Si, ha?
Hindi, kami din. Pinap, pinap, pinapakabaon sa amin ni Inang. Kaya nagbibigay ng merienda.
Oh, si, ang pangalan to, yung titinda ng buko?
Oh.
Binili niya yung tubo. Ilan tubo yung tatlo, dalawa?
Hindi ko lang alam kung ano.
Tatlo siguro yun, ano?
Oo, hanggang doon.
Yung orange, tatlo yun.
Ba't parang malalim?
Eh, pasubsob na ganun.
Pasig Gawi, Libby yun eh.
Ibig sabihin, kung ikukumpara sa lupa niya, parang malalim. Di pag, ano, pag tumaas sa sapa, di babalik ng tubig doon.
Hindi, angat, nakaangat doon yun, nakaangat.
Sa, sa, sa dulo.
Ah, doon, sa dugtungan doon.
Oo. Donya, ikaw pala nagpagay tubo na yan, ayos ah.
Eh, sa ano yan dati eh. Hindi ba may baboy kami?
Ah.
Pinaano ko lang.
Pinakuan.
Yun na lang.
Ma-, ba't parang mababa? Mababa ang baboy mo dyan? Mababa? Mababa yung lupa?
Eh, dating ano yan.
Hindi, rilabo eh. Rilabo yung kalsada natin eh.
Ayos na yun, dating ano yan.
Dati yun eh.
Dati yung drainage namin. Yung susunod, mas mataas dyan. Yung sa lupa namin.
Oo.
Kaya lang kailangan.
Yung pala, yung pala likod na yun, likod mo na hanggang sa do.
Yan ang harap dati ko.
Ha?
Harap namin yan dati.
Ah, dati? Dito?
Eh, oh, magiging harap din yan. Malaki yan.
Oo nga, magaganda. Magaganda sa'yo.
Naku eh, eri, eri palang ano,
Kali-, talik-, likod at labas, may kalsada.
mahirap ano ini rin, matindi rin akasya.
Hindi, inaano namin eh.
May, meron ba five hundred yung bakuran mo yan?
Binabawasan lang
Hindi lang.
An, an, ano, two forty lang yan.
two forty lang yan? Ba't parang laki?
Malaki pahaba. Maganda lang ang korte.
two forty lang sukat niya?
Maganda lang ang korte.
Malaki ah.
Hindi ka pares ng mga ano nila.
Oo.
Yung lupa nila.
Yung pala yung...
Eh,
Halos yung pala yung P C. Oo nga.
eh, matindi ang ano yan eh, forty.
Dapat ang ginagawa, ang ginagawa mo sa ugat na nilinis sa paligid, saka mo katay-katay ng kwan. Pero pagka mano-mano, mahirapan ka dyan. Eh, lilinisin mo yung gilid, yung gilid ng lupa para wala, walang tama ang mga bato-bato.
Eh, ano yan din eh, forty mahigit ng taon.
Maaari, eh, mga dati na yun, eh, dating akasya.
Kasi nang ako'y lumi umauwi dito, tinanim ko na yan eh.
Ay, ikaw pa nagtanim?
Mm, ako nagtanim yan. Eh, yan talaga, yan ang rampa ng sapa nung araw.
Ah, uh, yan pala ebidensya kung gano'n ka nakatagal dito.
Mm.
Kaya sa may-ari ng lupa, minsan, halimbawa, pinatira mo yung tao, hindi ka, pag hindi mo pwede paalisin, yan ang ebidensya, puno ng nyog, ang taas na, di gano'n. <laughs> Gano'n sa, sa ano, mga kwan, sa mga nag, ah, o yung mga halalo, yung mga katiwala ng lupa, hindi mapalis ng may-ari, may ebidensya, yan ako puno na yun, tapos gasin taas ng poste, o, gano'n katagal na nakatira dyan.
Sa probinsya.
Hangga,
Ito, forty years na yan, mahigit.
oo.
Kasi yung anak ko'y fourteen eh. Eh, nung lumipat ako dyan, wala.
Maganda yung pagkakatanim mo dyan ng araw para yung lupa hindi nababakbak ng kalsada. Ah, ng ano, ng, oo, ng lupa, sa kalsada.
Oo, ng sapa.
Kita mo yung sa kitom na yun dati, yun o, yung mga nyug-nyug na yun. Ako nagtanim nun eh. Dati may basurahan doon.
Eh, ito ano namin talaga. Tinanim ko yan talaga.
Pero gaganda nga yung likod mo na yan. Gaganda.
Dati dito din ang daan namin. Hindi mo pa ba inabutan daan to?
Hindi. Ah, ang inabutan ko lang hanggang din eh, kina, kina, dito kinaboyong na ito.
Ah, hindi mo na inabutan. Ah, nung araw dito daan namin.
Nang araw daw, ang kwento sa akin ng mga tao dito, ito raw ng araw paliguan.
Oo, nung maliliit kami.
Napapaliguan.
Nung maliliit kami.
<laughs> Hindi pa ikaw nakikiligo.
At saka hindi doon sa ano, diyan ako muntik nang namatay eh. Ina inanod ako.
Ano tawag, may tawag sila dito eh. Ah, ha?
Inanod ako ng ano, nasabit lang ako sa sanga ng akasya.
Hindi, may tawag sila dito eh. Ah, ha, hindi, may tawag sila dito eh, yung timbu, uh, timbugan.
Doon sa ano, Timbugan. Doon sa Ramona.
Ay, yung timbugan nga.
Yung tulay na yun.
Timbugan. Ayun.
Ang lalim nun, June, isang kawayan.
Ayun. Isang, isang kawela rin.
Ah, tanong mo sa kanila.
Oo. Hindi, nang kinukwento ng mga kaedad mo, yung sina Jerry, mga Villanueva sa, sa Ramona. Di sa ano, ito nga daw pinakapaligo sa tanghali.
Oo, yun, isang, isang ano nga, tanong, i-ano mo sa kanila.
Oo. Oo.
Ang naliligo doon, hindi lang bata, matatanda man. Kabata, yung binata, ganyan, doon.
Oo. Yun pala, no.
<laughs> Mamaya pawis na pawis. <laughs> Ang bata ka? <laughs>
Diyan pala may, ibig sabihin, ayan ano, yung linya mo ng kuryente, dati na yan.
Sarado mo!
Oo.
Ah, dati na yan.
Mm-mm.
San, saan nagmula yan? Dine, kay, di, dine kila ka Cecil, nag, kumaliwa.
Ramona yan eh. Oo, dyan ang daan yan.
Nung araw, inano yan, dati ang kuryente lang namin dyan, posting nakagiray.
Oo.
Ginawa ni Kanorma, yung nasirang Kanorma.
Oo.
Siya naglakad niyan sa Meralco.
Ah, si Ka Normang are.
Oo, Normang doon.
Oo.
Siya naglakad sa Meralco.
Oo. Ay, maganda, naayos. May may pinaka-main na yan, kamukha niya, laking kuryente, main, main na yan.
Naayos. Oo.
Bakit tanggal yung isa?
Ah.
Isa lang ang pinagana, no?
Hindi, ano yun?
Hindi, ano,
Yung pinaka-breast lang yun.
Hindi, hindi ground yun. Ha?
ano lang naman yan eh.
Breast lang nung kuryente yun.
Hindi naman, oo.
Hindi, yung isa yun, di ba may tatlo? Pero yung isa hindi gumagana.
Hindi talaga yun.
Maganda pala yung likod mo yan, napaganda. Mapipilitan ka talong ayusin tuloy ngayon yung likod mo.
Mm-mm. Talaga, totoo yan.
Ay, kasi eh, naging, naging harapan, tsaka parang, mag, parang bubuhay muli yan eh.
Kaya yan ang daan eh. Mm-mm.
Tsaka pabor sa'yo ah, malapit tuloy yung daanan mo dyan.
Oo. Hindi, noon talaga nagtitinda na ako ng buko eh. Dito ako nagpapababa sa harap eh.
Ay, oo nga pala, pagka, pagka-deliver mo ng buko, no?
Mm-mm, diyan sa harap.
Oo nga pala, pwede rin nga pala, dyan na lang, ginhawa, oh. Maglalagay ka ng bodega ulit dyan.
Nung araw din yung baba ko.
Mm, yung bodega mo.
Wala pa akong bakod nung din eh. Ang bakod ko gumamela.
Dapat palagay ka pala isa pang, isa pang tubo rito, oh. Yung kanal ulit yan. Hanggat hindi pa na sa semento.
Iniisip ko nga kung ako'y magpapalagay pa din din.
Isa pa, kasi unang-una, ang, uh, bandang huli, meron pagsisi pag uh, nandyan ang kwan. Tama yung mga samera. <laughs> Naglalagay yung tubo, kung kailan nagsisimento, saka yun, dito rin nalagay si Eddie.
Oh, si Kalbo, si Kulit.
Hmm. Oo, si Kulit, makulit yun eh.
Eh, kalaunan eh, pag doon nag-riprap, malamang pati yung ano niya, matanggal.
Hmm. Pag, mas maganda kamukha ng ginawa mo ngayon, maglagay ka isa pa, isa pa rito, sa, sa misuro kong bahay mo rin.
Muntik na nga,
Hindi, maglalagay din yan.
muntik na nga masuntok yung
Ha? Kasi balang araw, baka isa sa mga anak mo maglagay ng bahay dyan, at least may takbo na kagad.
Hindi, yun, may, ta may matatapunan yun.
Meron pa siya doon, pero mas maganda din sa harap mo rin. Yan. Kan, ay, gilid kasi ng pan eh. Ilan to, ilan ba ito? May tatlo?
Diba yung bata ano yung bata? Ano yung truck?
Oh, yan oh, delivery oh.
Hindi, wag na ano. Ito yung hammer eh. Hindi ba, ma, mas natyaga na rin.
Eh, hindi ba maaano yan ng bako?
Eh, mamaya po, makukuha na rin kasi
Makunat yan eh, yung mga puno ng nyog,
Hindi,
lagot na eh.
makunat yan.
hindi yan yung puno na upuan, ma madudungkal ng bako.
Magutungkal na rin kasi ne, lagot na lahat yung nandun eh.
Ano, ano kuya?
Pag inalagot mo yung kalahati, pwede na tikwasin.
Hindi, ah, ano
Hugutin na yun mamaya.
ang mahihirapan din eh.
Ay, hindi, pagtsatsagaan na lang.
Ayan, yan siguro babawasan lang, no?
Yan ano na lang lalagariin, ano?
Hindi po, tinitipa ko yung ganyan.
Ah. Ah. Li, li, linisin mo yung paligid, tapos saka pakate sa lagari.
Ako yun ang pag natin ang sarap ang gato. Pag natuyo na, sarap ang gato.
Marami talagang bato yun eh.
Ito, pag nakatay mo yung kalahati, yung kalahati niya, yung ugat.
Oo, ba, pagka nakakita mong ugat niya na gaya ng balik
Pag naka, na, uh, basta nakating mo na yung dalawang kalahati, pwede na itikwas doon.
Maano na ng bako, no?
Makukuha na.
Pwede na itikwas. Ma, maku, mani, makulit yan eh.
Saka hindi, gaganunin lang ng bako yan eh.
Hmm.
Hindi, basta makatay yung dalawang gilid, yung dal- dalawang side.
Iaano na ng bako.
Kaya na itikwas sa kabila.
Yung doon eh, na ano nila ng bako.
Mapakatibay niya ugatan nyo, lalo ganyan sariwa. Naku po.
Ingat tayo nga, ano, ano.
Guys, ano naman.
Ano,
Hindi naman pwede lupiin yan.
Ah, yan, bata-bata, medyo ano yan. Medyo masigasig yan.
Hindi, masipag yan. Mamaya pawis na pawis yan.
Ah, basta, basta mga ganyan ba?
Kuya, hindi ka pa nag-aalis talaga yung susunod mo, ha? Magpapapawis ka ba talaga?
And,
Isa, isuot mo pa isang long sleeve.
hindi, pag, hin pag hinubad niya yan, makikita ng engineer, pawis na pawis, masipag yung bata ko. Eh, hindi niya alam na, ano, pinawisan sa init ng katawan. <laughs> Yan, yan, pag, pag nakating dyan, pag nasikwat na ano yan, mawawala na yung tibay niyan.
Pambagyo lang sinusuot.
<laughs> Hindi, nakamurieta.
Buti kamot ka, ano, buti kamot kahit pa paano nakikisama yung panahon.
Yan lang ang kasarapan ng ano, kahit yung bang umaambon-ambon.
Oo, oo. Malaki din, malaki, malaki din pala pag ano, no?
Yan, ano yan?
Maluwang.
Sa dulo ba yan?
Ha?
Maganda yun.
Oh, malaki, malaki din pagka nakabukan niya, no?
Pinagawa.
Binub, pag binubuhay yung kalsa, yung kasapa, malaki pa rin natitira.
Kasi hanggang din sa ano yan, June.
Lumuwag pa nga, lumalim pa.
Oo.
Ayan, sa tablang yan, yung nakatayo. Yan ang gilid.
Ka, ka, kaya sa lubungan, ano?
oo, kaya.
Ayun lang, yung isang posting yun, medyo sagabal.
Kaya hindi aalisin yun.
Ha?
Aalisin yun.
Oo, pwede, pwede, na, dapat may pasok sa loob.
Aalisin yun. Hindi, aalisin yun talaga.
Oo, tama. Sagabal, oh.
I-ano, pagsasamantalahin yata yung lahat.
Oo.
Kasi oh, pag may nagdaan ng sasakyan, pag buo na to at ando doon yan, yung kontador nila sabog.
Tsaka, ano, tsaka sagabal. Ay kung may sasakyan kamukha ng truck, may dalang kalakal, lipat bahay, sasabitan.
Kaya yan, gagawa ng isang malapad na gano'n.
Yan, ano. Eh, nag-nagkahati sila ako eh, sa mga lahi. Kaya, ano yun? Isang yes, isang no. Malalim din yung
Ano pala eh, yung palang ugat eh, wala pala sa ilalim, ano? Madasaglit nga lang yan. Pag in...
Sa gilid lang ang ugat ng niyog.
Oo, pag, naka, pag nakating yung ring gilid na rin, reside na rin, pag nakating, kaya ng ano yan, tikwasin yan.
May bato kasi. May bato doon sa ilalim eh.
Oo, kaya ng tikwasin yan.
Ano ba yan, boss?
Ha?
Buko.
Nag...
Titingnan daw kung may pa, pwedeng may panlo.
Titingnan namin kung may ubod sa ilalim.
Ubod!
<laughs>
Ubod ng tigas.
Vlogger ka ba, kuya? Vlogger.
Nagbablog na kaunti. Titingnan natin ating mga dakilang kababayan. Pero hindi, hindi ko rin may upload kasi ano eh.
Tama, sa Baguio.
<laughs>
Eh, nakita niyo yung tauhan, naka ano to?
Uh. <laughs> Hindi, hindi, hindi ko rin may, hindi ko rin may upload kasi dapat may magandang kwentuhan eh.
Oh. Ginaw na ginaw.
Kaso,
Ito, tingnan, ito kamo yung tao natin para nasa abroad.
<laughs>
Ay, lumber kamo yan. Dito, buhay ng
oo.
Ikaw mo, tanghali tapat,
Pilipinas.
Uh,
Oo.
saka ano.
kahapon ang binidyohan ko yung sa may parulan, yung tulay doon, yung sapa doon, maganda.
Oo.
Yung mula dito sa Mikuan, hang, oh, maganda, yung maganda na yung tulay doon.
Hindi ito eh, mag-i-improve na nga yung kamo to.
Yung ugat ng akasya ko yan, hindi pa ako talaga.
Sobrang tigas po kasi.
Ay, eh, mantahin mo forty years.
Tigas. Tagal ko pala yun ah.
Nang